Hi guys! Welcome back again on my YouTube channel. It's Megan Christine. For today's video, tingnan niyo yung paligid. Maganda, maaliwalas, pero sobrang init. So, ito, namimili na naman kami ng mga non-food items, mga sunglass, socks, at kung ano-ano pang pwedeng ibenta. Kasi alam niyo naman, tayo ay negosyante. Char, negosyante! Story time muna tayo. Bago or paano nga ba kami nagsimula sa ganitong negosyo? So, dati guys, maliliit pa lang kami, mga elementary pa lang kami. Ganito na talaga yung negosyo nila mama, mga non-food items. Meron silang pwesto dati doon sa Libertad. Doon lagi, 3 times a week sila nagbebenta doon. Mga non-food pa yung mga bentahan nila doon. And then nakikita ko or nababantayan ko na okay din naman for me kasi since bata pa lang ako, malaki na yung kitaan nila noon. Kasi alam niyo naman pag bata, di ba, makakita ka lang ng kaunting pera, mga thousands, ganyan. So malaki na yan sa'yo. Sa pagkabata namin, tinitrain na talaga nila kami, paano mangumpra, paano, saan yung mga wholesaler. Mga elementary pa lang kami guys, sinasama na nila kami. Minsan nga, kami na lang yung pumupunta doon sa wholesaler. Nililista na lang ni mama and then pagkilala na kami ng wholesaler, yun. Binibigyan namin lang kami and then yung price na wholesale din yung binibenta sa amin. Pero yun, yung lumaki na ako, nag-graduate na, hindi ko natapos yung college eh, 2 years lang yung natapos ko. And then nakapagtrabaho ako. Wala din sa isip ko na magnegosyo ng ganito. Trabaho lang yung nagustuhan ko eh, nung time na yun. Kasi nga kabataan, di ba? Siyempre, parang naano tayo sa trabaho eh. Kasi may sweldo, ganyan. May pagkagastuhan ka, kung anong yung gusto mong bilhin, yun. Nabibili mo, and then, yun, nag-rent ako ng bahay ko. Nagsarili ako. Mga 8 years din yun. After ko pumasok ng college, yun, nagsarili na ako kasi nga, dependent tayo. <laughs> Dependent pa yun or independent? Basta yung mahilig ka sa solo life, yun. Ganun ako eh. And then, may college friend ako or batch ko nung college, nagyaya siya ng mag-Hong Kong kami, kaya nag-abroad kami. At tumagal din ako ng 5 years sa Hong Kong. At naisipan ko mag-for good. And then, nung mag-for good na ako, sabi ko, "Mama, uuwi na ako, ma. Ganito, ganyan, napagod na ako magtrabaho, ganyan." So, sabi niya, "Sige, ikaw na yung mag-manage dito sa tindahan. At kami gusto namin na palakbay or pabakasyon-bakasyon na lang kami." Kasi akala niya, madami kaming pera nung <laughs> time na yun. Kaya gusto niya magbakasyon-bakasyon na lang daw. Kasi napapagod na din siya. Negosyo-negosyo, yun, ganon. Tapos hindi naman malakihan yung pangpuhunan. Yan. Yan, naubos lang din.
At noon lang pandemic, yung tita ko din, naisipan niya mag-ukay-ukayan, and then sila mama yung kinuha niya kasi alam ni mama kung ano yung mga lugar ng mga fiesta, kung ano yung lugar na mabenta. So, naisipan ni mama noong time na yun na magtinda ulit. And then yun, bumalik ulit siya sa pagtitinda. Kasi syempre, iba pa rin yung may negosyo ka, unlike pag nag-aano ka lang, tumatanggap ka lang ng ano, bitaw padala. <laughs> Iba pa rin kasi eh. So, yan, mahirap tong negosyo na ganito guys, itong mga RTW. Lalo na pag ganito, mga ano sila, mga peddler sila eh. Kung ano yung mga fiesta-fiesta, pinupuntahan nila. Wala silang area talaga na specific area na dyan talaga sila nagsistay. Ano lang, limited lang yung araw nila na magstay dyan. And then, yung init yung ano nila, yung kalaban, init ng araw, maalikabok, lalo na pag sa area na maalikabok. And then, yung hindi safety din yung tulugan, yan. Pero okay din yung bintahan sa ganyan, lalo na nung mag 20-20 sila or lahat ng items ay 20. Pero ngayon eh, nadagdagan pa ng mga planggana, yung mga ano, damit na lang yung hindi niya dinagdag ngayon kasi nga mabigat pa, ang dami na. Ano ang advantage at disadvantage ng negosyo na to? Ang kagandahan sa negosyo na to guys, ang bilis ng pera. Malaki yung tutubuin mo. Minsan nga pag maganda yung lugar or lokasyon na napuntahan namin, piyesta na napuntahan, nakakabenta ng 50K kulang-kulang, isang araw lang yan. And then, yun, kinabukasan, kumpara naman ulit para maano yung mga tao. Kasi syempre pag madami kang stocks, may mga bago ka na naman yung mga kapitbahay na napuntahan mo or lugar na napuntahan mo, pagtingin nila, uy, may stocks na naman siya, may bago na naman yan. Pupunta na naman yun dyan sa inyo. And then, yan, nakakatuwa pag ganun. Pero syempre, ang daming kawat din or ang daming nanakaw pag ganyan negosyo. Kasi minsan di mo natutukan or ang daming mga, alam niyo ba, yung <laughs> dalaginding, yan yung mahilig magnakaw sa mga ayos, mga bracelet, kasi minsan wala silang pera, then tumitingin-tingin lang sila. Kung sa Bisaya pa, ibog-ibog ba, and then walang pera, yan yung disadvantage din kasi ang daming nakawan sa ganyang paninda, lalo na pag kaunti lang yung helper mo, kaya kailangan talaga may helper ka. And then yung hirap din dyan is yung pagtolda or paggawa ng bahay-bahay nila, yun, mahirap din. Pero kung sa kitaan guys, goods na goods talaga. Ang bilis ng pera, ang laki-laki ng ano niya, kita pag ganyan mga negosyo. Nga, ganyan din ako. Nakikita nyo ba or napapansin nyo ba guys na ang dami kong mga non-food items, may box din yung kinukuha ko kasi napakabenta din dito sa tindahan ko kasi nga nakilala na kami. Maliit pa lang kami, nagbebenta na talaga kami dito. At yan yung advantage na nakilala na kayo Sa barangay ninyo, sa mga kapitbahay ninyo. Kagandahan din kasi pumunta na talaga sila dito. Kasi alam nila na may benta kami. Minsan nga nakaka-discourage pa sila pag sabi nila, "Ay, wala pala. Akala ko meron din dito sa inyo. Akala ko kumpleto yung tindahan niyo." Yan, minsan eh, yung mga pinag-iisip nila na kumpleto, ganito, ganyan. Pero may mga malalaki pa rin namang store na mas malaki pa dito sa amin. Yan, napaka-thankful ko talaga na naging experience ko din yung pagbebenta ng mga ganyan. Kasi nga, kahit mahirap, at pag na-train ka pala ng mas maaga, kasi mas maano mo yun eh, mas makakakuha ka ng idea doon. And then, yun din yung gabay mo para sa negosyo na tatahakin mo. Kasi nga, yan din yung ano ko ngayon eh, kina Chingkitan, yung elementary pa lang din daw sila, yan, na-experience na din daw nila, pag bakasyon daw, pupunta daw sila sa tindahan ng papa nila, yun, tumutulong daw. Kaya sabi ko nga sa isip ko, yan, ganyan din kami, tinuturuan.